Yun, fish on, mga master. Sana malaki. Sana malaki. Wala naman. Ah, Nora. Wala ko ba naman, malaki. Ang laki ng pain ko. Laki-laki ng pain ko. Sinakmal mo, Nora. Akala ko naman malaki. Ang Nora, ang Nora. Eh, hindi na sana ako pag malaki ka ako eh. Maliit naman. Pang lima. Yung kanina sa, pang-anim na pala. Yung kanina sana malaki. Nalagot yung, nalagot yung ano ko, isang sima. Naputol niya yung sima. Akala ko naman malaki. Isa pa. Isa pa mga master, bago uuwi. Isa pa, kailangan malaki. <laughs> Kailangan malaki. Isa na lang, kailangan makaisa pang malaki. Malaking pain. Akala ko naman malaki na. Ilakihan ko na yung sima eh. Maliit naman ang kumagat. Malaking sima, malaking pain, ba't maliit ang kumagat? Ano sana, makadali na ng malaki-laki. Gusto ko na rin umuwi. Ayan. Hagis ulit mga master. Isa na lang. Gusto ko na umuwi. Isa pa. Malaki. Update ko ulit kayo mamaya mga master.